Yan guys. Oh. Buntis na siya. 3 months. Yan, lulubo pa ng lulubo yan. Mahaba yan, oh. Hanggang dun, oh. 20 meters yan, eh. Yan. Ito po yung nagsusupply ng ano, buhangin, pinapasok sa mga ano dyan. Yan. Kita nyo yan. Parang imbudo. Yung tubig naman, pinapadiligan yan para lumubo siya. Ganyan, oh, yung ginagawa niya, oh. Yung pinepekpek niya. <laughs> Pinepekpek para lumabas yung tubig, yung katas-katas. Yan. Guys, yan po. Ganyan po yung sitwasyon ng pag-YouTube. Yan, yung mga yun, yung nagbubuga ng tubig yung mga yan. Yan. Para kumatas-katas yung ano, yung ang U-tube. Okay guys. Pinapasok niya yung lupa dun sa ano, loob ng ano. Yan, yung bodo. Yan. Katapos yan, yan, naka-steady naman yung tubig dyan. Para binubuga niya yung lupa para pumasok sa loob. Mas madaling pumasok. Para madulas-dulas. Guys, ganun po ang proseso ng ano guys. So, apat na yung budo po yan. Ay, lima, lima. Yan guys. Yan, pinasok na. Yun. Yan. Ay, steady po yung tubig dyan para swak na swak po. Yan, guys.